Afternoon sa mga ka-idol. At ngayon gagawa tayo ng bitik ng tikling. Step by step po ito. Ang una nating gawin at maglagay lang tayo dito ng kahoy na nakabend na. Dapat nakaganito yon. At dapat may tali na dito. Yan, may tali na. Ang sunod nating gawin, ito. Dapat nakaganto, naka-L. Yan. At ilagay lang natin dito. Yan. Yan. Nakaganito. Tapos ito pang isa. Dapat nakaganito ito. Yan. Nakaganito. Yan. Nakaganito. Tapos talian natin to. Ito. Yan. Tapos na po natalian. Dapat nakaganito. So step 3. Step 3, kunin mo lang to. Ito. Itong maliit na kahoy na to. So kunin lang natin to. Tapos ilagay natin dito. Yan. Dapat nakaganto. Yan. So sunod natin gawin, kukuha lang tayo ng kahoy. Tapos ito kahaba dapat. Yan. Ito. So tapos ko na pong nalagayan ng kahoy kanina to. Tapos ang next natin gagawin ay ilagay lang natin dito. Kayo na pong bahala kung magkanong kahoy nyong ilalagay dito. 15 lang akong lalagay dito. Ganyan. Dapat nakaganyan to. Yan. Nakaganyan. So last natin gawin, kunin natin yung tali at dapat ganito kahaba yung tali niya para di siya maano. So tapos na po natin nalagay yung tali dito. Dapat nakaganito yung tali, naka-circle. So titestingin natin kung di ba siya palpak. Yan. Testingin natin ha. Yan. Kita nyo man kung gaano ka tibay ito. Yan. So naibalik ko na sa dati ito. So update ko lang po kayo kung may huli na. So salamat sa panonood. Thank you and God bless.